Inihayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na natagpuan ng pambansang pulisya sa loob ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound ang mga pampasabog at sikretong daanan sa kasagsagan.
Oh, ito ha, ulitin ko, baka bingi yung mga tagasunod ni Quiboloy dyan. May pampasabog ha. Oh, baka bingi, ulitin natin. Kasi may bingi-bingi itong mga taga-suporta ni Quiboloy. Na alam mo yung tenga nila, nabarahan ng ano, ng tamod ng kanilang pastor. Oo, diba? Kasi kaya minsan bingi. Oh, ulitin natin.
Ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na natagpuan ng pambansang pulisya sa loob ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound ang mga pampasabog at sikretong daanan sa kasagsagan ang paghahanap ng mga PNP kay religious group
Oh. Natagpuan yung pampasabog sa loob. Okay? Ang tanong, bakit meron kayo niyan? Di ba simbahan kayo? Ngayon lang po ako nakarinig ha, ng simbahan tapos may pampasabog. Oh, sabi mo, sagrado yung lugar na yan. Paano naging sagrado? Eh may pampasabog kayo. Oh. Sige nga, saan nyo gagamitin yung pampasabog na yan? Ma'am Tamura, mega mega love shoutout po ha. Oh. Yan! Pag kulto kasi, ginagamit lang, ipinofront lang po nila yung Word of God. Pero, may underground pong kadiliman na ginagawa yung mga yan. Mga kampon po yan ng kadiliman. Mga anak ng dilim yan. Anak ni Satanas. Diba? O ngayon mo sabihin, Oli, Dada, pag umpugin ko kayong dalawa, ngayon nyo sabihin na sagrado yung lugar na yan. Ngayon, bakit may mga pampasabog dyan? Dada, Oli! Eh putang ina itong dalawang to, mga bayaran kasi ito eh. Kaya kahit alam nilang may mali, pagtatakpan ng mga kuto na to. Mga palamunin ng tae ni Quiboloy eh. Yung dalawang yan, yung mga bayaderos na yan, mga palamunin yan. Pinapakain yan ng tae ni Quiboloy. Ngayon yung sabihin na sagrado yung lugar na yan. Ah, paano nyo ngayon didepensahan yan? Alam nyo, sa totoo lang, ang hirap po talagang magdepensa ng kasinungalingan. Oo. Parang ginagago at inuuto mo lang yung sarili mo. Diba? Ah, tuloy natin.
Leader Apollo Quiboloy. Ipinakita ni Secretary Abalos ang picture ng Molotov bomb at mga bolo na natagpuan sa compound.
Molotov bomb? Ano yun? Wala naman akong idea sa mga pangalan ng mga bomba. Basta bomb siya, bomb. Oo. Diba? Basta bomb. Ang alam ko lang, bomb. Ah.
Mayroon din aniyang mga barbed wire at mga live electrical wire na inilagay sa lugar. Nakikipag-ugnayan na umano ang DILG sa City Government Engineering Office upang malaman kung nakadeklara sa KOJC's construction plan ang mga sekretong
Oh, yun oh, ang daming kwarto oh. Ang daming kwarto. Ayan oh. Para saan itong mga kwarto na to? Sikreto po ito ha. Kumbaga hindi po ito alam ng publiko itong kwarto na to. Nakatago. Ang tanong, ano to? Para saan itong mga kwarto na to? Oh.
sekretong kwarto at daanan.
Ito po yung actual inspection sa inside ng KOJC. Ito yung mga iilang kwartong pinasok po nila. Ayan po si General Nick Torre ang nangunguna po rito. Okay?
Tama, sabi ni Darwin Castro, ipipin ko ha. Ipipin ko yung sinabi ng tanga. Maliit na utak na DJ na ito. Putang ina mo ka, kailan pa ako naging DJ dito? Kailan pa ako naging DJ? <laughs> Kailan pa ako naging DJ? Alam niyo, minsan magagalit tayo sa mga to, pero matatawa ka na lang sa mga komento eh. Diba? Minsan magagalit ka, pero yung galit mo, itatawa mo na lang eh. Eh, ginawang DJ si Ballpoint Man. <laughs> Hoy! Kailan pa ako naging DJ? <laughs> Hindi ako naging DJ, hindi ko naranasan yan sa buong buhay ko. <laughs> Halo yung ano ko eh, no? Minsan yung dugo ko umaakyat sa utak ko eh. Tapos pag mabasa-basa ko itong mga ganito, natatawa na lang ako. Oy, salamat po ha sa 313 thumbs up natin dyan. Mahihain talaga yung mga to mag thumbs up dyan. Thumbs upan nyo na yan.
Ito po. Ito yung cathedral. Pagbukas mo sa ano rito, this is now the secret door. At dito ka ngayon papasok sa kwartong ito. Yan yata ang kwarto ni Pastor Quiboloy, no? Bumubukas po ito. Bumubukas ito. Kinukuha namin ang plano mismo ito sa Office ng Engineering ng City ng Davao. Kung ito yung nakadeklara o hindi. Kasi kung hindi nakadeklara ito, eh, ano ito? Diba? It's a violation. Ba't hindi nakadeklara? Lahat ng intricate things na ginawa at binuo po doon, no? Na pwede pangtaguan.
O, di ba? May mga sikreto. May mga sikretong kwarto. Oo, bakit kaya ito? Eh, bakit ito sinisikreto sa publiko? Ano ba yung operasyon na nagaganap dyan? Wait lang, wait lang. Oh, ano ba? Eh, meron bang something na hindi dapat malaman ng publiko? Dapat kasi ini-explain po yan ng mga nandyan sa kingdom. Oh, bakit may mga kwarto dito? Oh, itong mga bomba na natagpuan natin dito, para saan ito? Oo. Sino bang papasabugan nyo dito? Oh, 'di ba? Anyway, ito po yung kasunod. Isunod po natin ito. Kasi ito po yung good news eh. Ito po yung good news, no? Wait lang. Oh, nawawala na ako. Ginagaya ko na si Quiboloy, di ba? Ito na yung pinaka-good news na sinasabi ko sa inyo. At syempre, may mga kasunod pa nito, no? Ito po, bigyan po natin ito ng reaksyon. Yan.
Mukhang tukoy na kung nasaan ang pinaroroonan ng mga hinahanap nila sa loob ng KOJC compound. Galing lang tayo kanina sa PNP headquarters at narinig natin na nakikipagtalo yung technician ng life detector doon sa lawyer at abogado ng KOJC na si
So, nakikipagtalo. Ang lawyer, alam niya siguro yung mga sikreto diyan. Kaya nga lang, kinukontra niya yung technician, no? Na pinapatigil. Pero kaya nga siguro, nabuisit. Kaya may pinagtatalunan. Okay, tuloy natin.
si Attorney Kay Laurente. So ang pinagtatalunan nila kanina ay ito nga corner na sinasabi ng PNP na ayaw nila sanang pasabugin. At kung ituturo na lang ng KOJC yung entrance, eh, mas madali ang buhay na lahat. Mag-negotiate na. Sinasabi niya, negotiate, negotiate. Ayaw namin pasabugin yung area kung saan nakahanap sila ng heartbeat, definite na heartbeat. Ano? So matagal yung pagtatalo na yan at
So, ganito yan. Nakipagtalo yung lawyer, ayaw pasabugin. Ayaw ding ituro yung lugar kung saan talaga yung entrance. So, ako naniniwala, 90% nandyan po si Quiboloy. Kasi, tandaan niyo po ha, kung alam niyo sa sarili niyo na wala dyan yung hinahanap ng kapulisan, okay, hahayaan yung makapasok yan eh. Diba? Hahayaan niyo yan. Pero bakit pinipigilan ni attorney? Alam mo, attorney, pag mahuli lang to si Quiboloy dyan sa loob, sampal ito sa'yo. No? Sampal to sa'yo. Mapapahiya ka dito. Oh, ayon pa naman sa balibalita, wala ka daw pinanalo na kaso.
ina-argue ng kampo ng KOJC na ito nga ay kanilang tirahan, ito ay may mga kwarto dito. I-verify pa natin kung saan mismo yung lugar na yan, pero ang huling nating narinig ay nandun sila sa simbahan. Pero yun nga, alam ko rin na pinagkakainteresan din nila yung mga kwarto dito sa JMC, so posible rin yan sa Jose Maria College, so posibleng location din yan. Pero mukhang tukay na yung lugar at nag-uusap na lang yung dalawang kampo kung anong gagawin doon. Yun nga lang, sir, may konting pagbabago dito, no? Kasi mukhang ang media ay papayagan ng pumasok sa loob. Inimbitahan ng SMNI at KOJC ang media na pumasok sa loob at nagbi-briefing sila ngayon doon sa isang restaurant. At ang sinasabi, mga pagkatapos ng press call, mga 3 p.m. ay papasok na nga. So inaantay na lang natin. Pero dito mismo sa entrance, sa entrada ng KOJC, nakakita na tayo ng Special Action Forces. May mga pumasok na staff. At kanina nga, doon kami galing sa PNP, may mga tumakbong pulis. At bukod dyan, may nakita na rin tayo mula sa Commission on Human Rights na pumasok sa loob. So mukhang may mangyayari na. At talaga, yun nga lang, no, pagka dumami yung tao sa loob, siyempre, yung sinusubok ang pigilan, eh, yung pagpapasabog ng lugar na yon. Pero ayaw nga
Dapat ingat-ingat kayo kasi itong mga KOJC na to, mga traidor to, mga sinungaling to. Huwag po kayo magdidikit-dikit kasi baka mamaya may biglang sumabog dyan. Kasi traidor to mga to eh. No? Lalo na pag siksikan, nako, dyan, lumayo kayo dyan. Kasi yun yung target ng mga traidor na tao. Tandaan nyo po, maraming traidor. Karamihan nandyan sa kingdom.
Oh, magsasacrifice po yung mga yan, tandaan nyo. Gagawa ng sakripisyo yan para lang masira ang ating gobyerno at mapababa ang ating Pangulo. Tandaan nyo yan. Gagawa ng sakripisyo yan. Yung ano, ng spray? Ng spray na nakamask? Duda ko dun. Duda ko dun, ha. Kakampiyon ng mga ano, ng Kingdom o KOJC. VM Bereviton, shoutout ha. Ay, salamat sa patamsak nyo dyan ha. Kakampiyon. Kasi biglang nang spray, nagtago, tumakbo. Siyempre, hindi mo siya makikilala. Hindi, may spray, pepper spray yata yun. Hindi mo siya makikilala kasi nakamask tapos biglang tago, di ba? Duda ko plano yun eh. Kasi bago siya mag-spray, nakatingin siya sa camera. Di ba? Tapos lumapit ng spray. Oh. Eh, kasiraan kasi yun ng gobyerno, ng kapulisan natin, di ba? Oh, tuloy natin.
Gagawin ng PNP at kung pwede, ituro na lamang doon sa entrada. Kung gaano ka-specific yon, Cheryl, ito nagpa-drawing ako. Ito yung pinakita nila sa akin na radar nung life detector. Kitang-kita, napaka-specific nung mga dots. Yan ang heartbeat na detect nila doon sa loob. At kahapon, dumating yung mas advanced na life detectors, mas latest model. Kaya nakatulong din siguro yan sa kanilang paghahanap dito. Kung makikita mo, may distance yan.
Naalala ko nun eh, sabi nila, dadanak yung dugo. Hanggang comment, hanggang post lang pala kayo eh. Totoo po, dumanak yung dugo sa ano, sa comment section lang, sa social media. Pero in real life, nagtago na sila. Kasi kahit pumalag pa po kayo sa gobyerno, hindi nyo kakayanin yan. Kasi walang nakakataas sa ating batas o gobyernong ito. Magpasakop kayo para hindi kayo mahirapan.
Yan eh. Makikita mo 5 meters, 10 meters, 15 meters, nandoon lamang sa range ng 0 to 5 meters yung hinahanap nila, which is mga around 15 feet, dalawang palapag, hindi masyadong malalim at talagang nadedetect. Kaya ayaw nilang lubayan itong arrest warrant na kanilang sinuserve ngayon ng PNP.
So, yun po yun ano. Yun po yung balita. At ito po yung karugtong. Yan po yung good news na talagang tukoy na kung saan talaga yung itong si Quiboloy, no? Or kung hindi man si Quiboloy, yung mga miyembro niya. Pero ano kasi, may heartbeat kasi, di ba? So yun po yung tinitingnan ng ating kapulisan. Yun yung sinusundan talaga. Kasi hindi po mawala-wala yun. Hindi dapat kung hindi totoo yun, kung hindi si Quiboloy yun, dapat wala na yun, di ba? Pero nandyan pa rin eh. Oo. So yun po yung pinupukusan ng ating mga kapulisan. So ito po yung kasunod, no? Isunod po natin ang balitang ito. Ito.
Lalaine, ano ang detalye nitong sinasabing umano'y panunutok ng laser devices ng KOJC members sa mga pulis?
Oh, bastos talaga yung KOJC. Nanutok ng laser devices sa ating mga kapulisan. Yan ba yung ano? Yan ba yung turo ng inyong manyakis na pastor? Ha? Namambastos kayo ng kapulisan? Tangina talaga. Mapapamura ka na lang talaga eh.
Kailan itong mga nakalipas na araw kahapon ay nagkaroon ng aerial survey itong PNP sa palibot ng KOJC compound at batay sa mga video na inilabas ng PNP ay may mga laser devices na
Ma'am Marilu Simporio, shoutout po ah.
ginamit itong KOJC at tinutok nila doon sa chopper ng pulis at ayon nga sa PNP ito ay
Oy, bawal po yan ah. Yung kahit yung eroplano, yung mga airplane, tapos tutukan mo ng laser yung airplane, bawal po yan, may kaso yan. Hindi naman ako lawyer, ano. Pero sa pagkakaalam ko, may kaso. Okay? Hindi ko lang alam kung ano yung eksaktong kaso doon sa mahuhulihan na nag-laser doon sa mga helicopter, sa mga eroplano, may kaso po yan. Diba? Oo, pero hindi ko alam kung ano yung nararapat na ikakaso dyan. Kasi tandaan niyo po, hindi po ako DJ, hindi rin po ako lawyer. Isang normal na mamamayang syempre tao po ako, sila hayop, dutae nga eh. Tao po tayo.
delikado. Isang pahayag sa social media, sinabi ng Police Regional Office 11 na tinutukan umano ng mga miyembro ng KOJC ng laser devices ang kanilang helicopter na nagsasagawa ng aerial survey sa compound. Sa video message ni PRO Davao spokesperson Police Major Catherine De La Rey, kinundina nito ang naturang aksyon ng KOJC members na
Now, may nag-ano dito, may nag-comment. Dapat ang mga kasamahan nila makasuhan. Actually, yung mga pumalag sa kapulisan natin na nanggulo, sinampahan na po sila ng kaso. Isa po yan sa good news, di ba? Oh. Kasi pumalag-palag eh, nang gulo-gulo eh. O di nakasuhan na.
niya ay mapanganib at maaaring magdulot ng aksidente. Sinabi rin ni De La Rey na ang paggamit ng laser sa aircraft ay ipinagbabawal sa ilalim ng Aviation Safety Regulations and Legal Standards. Sa ngayon, wala pang inilalabas na tugon ang kampo ng KOJC hinggil sa alegasyon sa paggamit umano ng laser devices sa PNP chopper.
Una nang sinabi ng PNP na nagkakaroon sila ng problema
Sabi ni Jake Smith, hanap ka ni Pips TV. Sikat ba yun? Si Pips TV? Kasi parang dumi lang ng kuko ko yan eh. Oo, tsaka ako napansinin pag sikat siya, pag sumikat, pag ka-level ko na. Okay? Hindi ko kasi ka-level eh, kaya naawa ako eh. Diba? Galing kasing kanal yan. Naawa ako. Tsaka na, pagka-level ko na siya, pwede na, papansinin ko na. Binigyan ko na siya ng oras kahapon. Kung kulang pa yun sa kanya, well, mag-effort siya. Magpakitang gila siya kay Ballpoint Man para mapansin ko siya. Okay?
sa pagpapatupad ng kanilang operasyon dahil sa umano'y resistance ng KOJC members. Iniulat din ng pulisya na
Alberto, sabi niya, bakit idamay mo mga anak ko? Dahan-dahan sa pananalita mo. Alam mo, Alberto Tambura, ialay mo yung anak mo doon kay Quiboloy. Sabi ko nga, ialay mo eh, putang ina mo kang tatay ka. Pukpukin ko ng ito, ipupukpok ko to sa ulo mong gago ka. Diba? Yan naman yung gusto nyo eh. Pag may mga anak kayo, lalagay nyo doon sa kingdom para kuno sa Word of God. Ilagay mo doon. Titi yung ano niyan. Makikita doon. Ulol kang tatay ka. Pagtatanggol mo pa yung manyakis.
nasa 29 na KOJC members na ang inireklamo ng obstruction of justice at direct assault dahil sa umano'y pananakit sa ilang pulis na kasamang nagsisilbi ng warrant of arrest laban sa kanilang leader na si Apollo Quiboloy. Sa panig naman ng KOJC, patuloy na tinutulan nila ang ginagawang operasyon ng pulisya na nila ay nakakaabala na sa kanilang operasyon sa loob ng compound. Partikular na inireklamo ng KOJC ang umano'y drilling operation ng mga
Sabi ni Renato Pantunial, Bogo, maghintay ka kapag Duterte na ang presidente. Ay, nako. Noong si Digong ang presidente, minura ko si Digong. Kasi may kapalpakan din noon. Although kahit sinuportahan ko si Digong noon, minura ko rin po yan. Kasi hindi naman po sa lahat ng bagay, tama yung ginagawa mo. Presidente siya noon ah. Tapos mag-aantay na naman na siya maging presidente. Oy, tanga. Tapos na siya. Gusto mo pag-umpugin ko kayong dalawa eh.
pulis sa ilan nilang gusali at patuloy na pagsuyod sa ilang bahagi ng compound na pinaghihinalaang pinagtataguan umano ni Quiboloy. Ito na ay ikapitong araw ng pananatili ng pulisya sa loob ng KOJC compound at hanggang ngayon nga ay hindi pa rin nila nahanap itong si Apollo Quiboloy at kanyang apat na kapwa-akusado. Ella.
Alright, maraming salamat, Lalaine Moreno.
O, diba? Ito po yung kasunod. Ito magkarugtong to eh.
Eto. Patungkol naman ito sa ari-arian ni Quiboloy.
Pinalawig ng Court of Appeals ang freeze order sa mga bank accounts at ari-arian ng Kingdom of
Naku po. Patay na. Oh no! Pinalawig yung freeze order. E paano na lang yung ano, yung mga pinapasahuran ni Quiboloy? Oo, ulitin nga natin. O makinig kayo mga ano ha, DD sheets ha. Para sa inyo yung balitang ito ha. Paano na yung mga pasahuran ni Quiboloy dyan? Makinig kayo, makinig kayo.
Pinalawig ng Court of Appeals ang freeze order sa mga bank accounts at ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy hanggang February 2025.
Agoy! Hanggang February 2025 pa! Pagdating ng February 2025, may i-extend na naman yan hanggang 2028 na naman! <laughs> Paano na, yung bayaderos pinapasahuran, yung mga patay gutom sa SMNI na nagbabalita, patay gutom kayong lahat. Ano pang ipapasahod sa inyo? Mga hampas lupa kayo. Yung alam nyo lang ng trabaho, yung paninira sa gobyerno, magtrabaho kayo ng mga rangal, putang ina nyo, SMNI! Bobo kayo! Puro paninira yung ginagawa nyo sa Pangulo. Diyan nyo yan, pinapalamon nyo sa pamilya nyo. Putang ina ninyo! Mga ulol! Yung kapulisan natin, nagdura lang sa may mineral, ha? Nakuha na nila ng video. Kasi syempre, rumerespeto po yung ating kapulisan, hindi nagdudura kung saan-saan. Okay? Yung bubble gum, doon din nilalagay sa may mineral. Nabidyohan nila, ang sabi nila sa balita, nagdudroga daw. Nagra-rugby daw. Kung hindi ka ba naman tanga, pulis ka, magra-rugby ka sa in public? Magdudroga ka in public? Ano ka-fake newsan yung SMNI kayo? Get, palamunin nyo yung mga asawa at anak nyo galing sa ka-fake newsan nyo. Sige, yun yung ipalamon nyo sa mga anak ninyo. Oh. Utang ina nyo, kayong lahat dyan ha. Mga feeling nyo, makadiyos kayo, pero demonyo kayo. Ulol na ulol kayo.
KO.
Ayon sa Anti-Money Laundering Council
Ay, shoutout kay Perlita Estacio.
o AMLC, naglabas ang CA ng resolution noong August 20 kaugnay ng extended freeze order. Ayon naman kay Attorney Dina Tolentino Fuentes, legal counsel ng KOJC, wala pa silang kopya ng kautusan. Sakop ng extension ng freeze order ang bank accounts ng KOJC at Swara Sug Media Corporation na nag-cooperate sa Sonshine Media Network International, ang media arm ng KOJC.
Yan yung tanong. Saan pa kayo kukuha ngayon ng panlamon ninyo? Eh kung kay Digong kayo aasa, makunat sa pera yon. Ang gusto ni Digong, siya lang yung tanggap ng tanggap. Ayaw niya magbigay. Diba? Sus Mariusip. Ito, isunod po natin ito. Ito yung lumang, I think ito yung lumang video na nagsasagutan, no? May sagutan po dito. Diba? Si Torre at yung lawyer ni Quiboloy.
Ito ang lugar para tayo magdebate. Kung may reklamo ka, maghain ka na lang ng reklamo.
Yes, sir. Yes, sir. Oo. Pero ipaalam ko lang sana, sir.
Pero ngayon, papasok kami sa ayaw at sa gusto mo. Okay?
Di, sir. Ipaalam ko.
Oy, excuse me! Proteksyonan niyo ang sigaw lang! Kami hindi nyo kami pinoproteksyonan!
Okay, this is an alias warrant of arrest addressed to Sylvia Simanes. Pero ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir. Yan, itong kay Sylvia Minate Simanes po.
Lahat ng warrant, lahat ng alias. Lahat ng alias.
Oo.
Oh. Diba? So may sagutan po dito, i-forward natin ah. Wait lang.
Ang NBI, sir, na-serve na daw yung alias warrant of arrest.
Immaterial yan, attorney. Immaterial yan, attorney. Immaterial yan.
O, na-serve na daw. Oo.
Immaterial yan. Akin na yung papel ko.
Oo. Ito. Pero si Sylvia Simanes na ito, sir.
Bibigyan namin kayo, mag-usap kayo, attorney.
Oo.
Mag-usap kayo ng 30 minutes. Bibigyan kita ng 30 minutes dyan.
Amo si Aniban, shoutout po ah.
Papasok kami sa ayaw at sa gusto mo.
So, ang plano mo talaga magpasok, whether we like it or not, even if ipakita namin tong
Yes. Yes.
Alam mo, attorney, lawyer ka eh. Lawyer ka, attorney, kung may reklamo ka, magreklamo ka, pero ang operasyon ng kapulisan diyan, okay, huwag mong pakikialaman. Hindi po trabaho ni Torre na basahin yung pinapakita mong mga papel dyan. Huwag kang magreklamo kay Torre. Nagpapatupad lang yan. Pinapatupad lang niya o ginagawa lang nila yung kanilang trabaho. Attorney ka, di ba? Kamot ako sa ulo, kaya pala wala kang naipanalong kaso.
Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon.
Yes, tama. Tama, tama. Oh.
Magreklamo ka na lang. Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am. Hindi ito ang lugar para tayo ay magdebate.
Oh. Tama, may punto. Diba? Dennis Rabiano, mega mega love shoutout po. Tama naman si Torre, mga pre. At itong attorney na to talagang ako'y naaawa sa'yo, no? Oo. Anyway, sumikat ka naman sa social media pero sumikat ka nga sa kabobohan. Totoo naman yun, di ba? Mali-mali yung mga hakbang na ginagawa mo eh. Oo, nakakahiya ka. Nakakahiya kang attorney ka. Attorney ka pa naman, di ba? Oh. So anyway,